Mga katsuyans, magandang gabi dito sa Luzon at saka maayong gabi sa Visayas at saka Mindanao. Welcome back to my channel, Choyan's Vlog Channel. At dito po ako ngayon sa parking, binisita ko yung aming sasakyan kasi tatlong araw na to dito nakaparking, di pa naipatakbo dahil kailangan na siyang mag-change oil. Kasi naka 5,109 na ang takbo, kailangan nga dapat yan 5,000 lang daw ma-change oil na, kaya pinapahinga muna namin dito sa parking. At ngayon araw ng Biyernes. At pupuntahan ko dito ulit to sa Linggo ng gabi. Dahil ang schedule dito sa pag-change oil ay Miyerkules pa. So ilang araw pa? Sabado, Linggo, Lunes, Martes, Miyerkules. So yun, panglimang araw pa. Kaya balikan ko siya at mapaandar sa Linggo ng gabi din galing sa trabaho. At gabi ngayon, galing na po ako sa trabaho ngayon mga katsuyans. At napa-schedule ko na to sa Miyerkules ng umaga. Ayan. Dito ako at pinapaandar-andar ko muna para uminit man lang. Kasi kailangan daw mapaandar every other day. Ayan, shout out sa inyong lahat dyan. At shout out dyan sa Biasong Tomas Opo, Southern Leyte. Sa aking kaisa-isang nanay na si walang iba si Christina Guzmana Elio. At saka shout out na rin sa aking kapatid, dalawang kapatid dyan, na si Monico Elio at saka si Alejandra Elio. At saka shout out na rin sa aking bayaw na si Titing Palin. At shout out na sa inyong lahat dyan, taga Biasong, hindi ko na isa-isahin. Ayan, shout out dyan sa aking pinsan dyan sa may Baguio City. Baka sa sunod na buwan makapasyal kami dyan. At saka shout out na rin dyan sa Batangas sa aking kumpare na si Arnel Cornelio. At saka shout out na rin kay Dodong Liamera o Charles Liamera. Ayan. Parang nakikita ko siya nasa probinsya gumagawa ata ng kubo. Parang gusto na niyang mamrobinsya. Ayaw na niya dito siguro sa Manila kasi nakabase siya dyan sa may Alfonso, Cavite.
Ayan, magandang maganda sa inyong gabi lahat. At sana huwag niyong kalimutan pong mag-subscribe at saka pakihit na rin ang bell button ng all para kahit papaano ma-upload kong video ay inyong masubaybayan. Ayan, hangad namin ang inyong kaligayahan at tagumpay sa bawat araw. Salamat sa inyong pagpanood dyan. God bless you sa inyong lahat. Bye-bye.